Hello guys, this is Kuya Dong. May napag-isip-isip lang ako. Kung ang isang taong namatay na talagang sumunod sa kalooban ng Diyos, may magandang relasyon sa Diyos, humingi siya ng kapatawaran sa Diyos before siya namatay, yung tinatawag na espiritu, ano, talaga bang pumupunta agad ito sa langit? Ano, yung mga mababait, talagang pumupunta agad ito sa langit ba, mga kaibigan, mga kapatid? Kasi ito ang sabi sa Bibliya, ang langit ay no more tears, walang kalungkutan. E paano na lang, mga kaibigan, mga kapatid, kung ang mahal natin sa buhay ay nandoon na talaga sa langit at nakikita niya na gumagawa tayo dito sa lupa, tayong mga buhay pa, ay gumagawa ng masasama, na disgrasya tayo, ano, na malungkot tayo, inaapi-api tayo. Sa palagay nyo ba, mga kaibigan, mga kapatid, yung mahal natin sa buhay na nasa langit ay masaya or malungkot, umiiyak or natutuwa? Natural, mga kaibigan, mga kapatid, yung natural na reaksyon ng isang tao ay talagang malungkot sila, umiiyak sila kapag nasasaktan yung mahal nila sa buhay. Ano, may sadness, mga kaibigan, mga kapatid. So paano yan? Ano, paano yan i-reconcile na sa langit wala nang kalungkutan, hindi na tayo iiyak dahil sa kalungkutan? So talaga bang totoo ang paniniwala na kapag namatay ang isang taong mananampalataya ay talagang pumupunta agad sa langit? Ano? At ito pa, isa pang point, mga kaibigan. Ang tawag ng Bibliya sa eternal life, sa pagpunta natin sa langit, ay reward. Ano? Reward. So paano na lang ito, mga kaibigan? Kapag binuhay na ng Diyos ang mga mananampalataya, yung sumunod sa kalooban niya nung buhay pa sila, parang illogical, mga kaibigan. Kasi napunta na sila sa langit, ano, nung namatay sila, pumunta na sila sa langit, na-receive na nila, natanggap na nila yung reward, ano, napunta nila sa langit. Eh, parang illogical, mga kaibigan, mga kapatid. Paano pa yun matatawag na reward yung binuhay ka? Ano, <laughs> binuhay ka tapos ipupunta ka ulit sa langit. Napunta ka na nga sa langit, mga kaibigan, mga kapatid, ano? So bakit ka pa ulit bubuhayin para mapunta ulit sa langit pagdating ng Diyos sa second coming niya? So it is illogical, mga kaibigan, na bubuhayin ka ulit ng Diyos para mapunta ka sa langit, where in fact, na-experience mo na ang langit, nakapunta ka na sa langit. So ang question, mga kaibigan, mga kapatid, ay talaga bang kapag namatay ang isang tao, yung mananampalataya, yung sumunod sa kalooban ng Diyos, ano, agad-agad ba itong napupunta sa langit?
Yan po ang ating katanungan, mga kaibigan. So kung may alam kayong kasagutan or alam nyo ang kasagutan, just comment down below, mga kaibigan, mga kapatid, para mabasa din ng iba at ma-educate din ng iba at kung makita din natin na kung ito ba ay tama yung sagot nyo or hindi. So this is Kuya Dong. God bless sa ating lahat, mga kaibigan.